Ang hapon mga kaisnag. Another video. Alas sais ng hapon. Gabi. Yan. Guys, oh. Ito.
Pandani di lapat.
Mamamana kami guys.
Pandani di. At sak.
Iti pupuntahan namin, oh. Dito guys, yung part na to, bawal magkalap dito. Kasi lapat ito guys. Ang tawag namin lapat. Yung kasama. Ayan. Let's go. Medyo malalim ah. Oh. Medyo malakas ang current. Nako. Malalim siya mga kaisnag. Yan oh. Wali iba dinaling ko. Eh, medyo malidog pwede.
Yung mga hunters na.
Hunters guys. Medyo malayo-layo pa yung spot guys. Doon ata sa banda doon. Sa kabila. Ayan o. Uh, another river crossing na naman. Ito medyo mababaw na. Kaso parang yung current dito mas malakas. Ayan o.
Lagi na ano nga edit.
Oh. Eh.
Sa nga paglutuan.
Ito na kami sa spot.
Kana.
Ayan o.
Lagi na.
Ito yung mga kasama namin. Naghahanap ng palus. Inaantay namin sila, magsasaing kami mga kaisnag.